Panibagong adventure tayo uli, panibagong pamana, at na ito, sulit ka nagpakita. Malikot laang, lumalangoy pa. Yun, sumuot. Tinamaan sa gitna ng katawan. Ayos na ito mga kapaders na naman. Ang problema ang dagat, iba na ang kibo. Malakas-lakas na ang dagat, gawain ng bagyo mga kapaders. At na ito pa, kanuping. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Huwag ka na muna lumakas dagat. Pagbigyan muna kami ngayong gabi kahit isang dive laang para pandagdag pambigas. Hanap ulit tayo. At na ito, nasa buhangin. Danggit na malapad or balawis. Sige. Ayos to mga kapaders. Puro pambenta ating nahuli ngayon. Mas maganda kung pambenta pa lahat at para arimuhan. At lumakas ang dagat man, arimuhan natin panggastos. Hanap ulit tayo. Naroon, danggit mga kapaders sa katalikod. Try dorin ko na. Nakabunot, panain ko uli. Di ka na dyan makakatakas. Yun lang ang problema pag sa isda nakatalikod pag pinana at pag nakabunot, diretso lang ang langoy. Palarin sana kami ngayong gabi. At para makadilin siya at bukas, hindi na makakalaot mga kapaders. Iba ng kibo ang dagat, malakas-lakas na. At na ito pa. Kanuping or bukawin. Taga-buhangin to mga kapaders sa kanuping. Ito yung mahilig bumaon sa buhangin. Pag napansin ka agad ng mga parapana, tinamaan ang pinakanghasang. Shoot sa bibig mga kapaders. At may isa pa naroon. Nasa unahan. Ikasa ko muna ang pana. Sisiguruhin ko ito. Bali dalawa mga kapaders. Parehas kanuping. Kaya lang itong unang pana ko medyo malaki, itong pangalawa medyo maliit lang. Siguro mag-asawa ito. Hindi na kami lumayo sa isla mga kapaders dahil alam namin malakas ang dagat at baka bumigla ang bagyo. Dito na lang muna kami sa malapit, matyaga-tyaga ng pamana. At na ito, lapu-lapu.
Masuot na. Kwartang linaw na ito. Nakalapu-lapu tayo mga kapaders. Black grouper, tawag sa amin ganito. Awan ko lang po sa inyong lugar kung ano ang tawag nyo dito. Ganito palang isda, kasama ito sa presyo ng sibungin, 150 ang kilo. Delikado na naman ang dagat na ito, lalabo dahil lalakas ang dagat mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Pakita kayo. At na ito may nakasuot. Malapad na samaral. Gitik mga kapaders. Samaral or likuan kung tawag sa amin. Masarap itong sinigang mga kapaders. Kahit sabaw. At na ito sa malaking butas, may malaking isda mga kapaders. Ayun, tingalig. Malaki ito ay malikot laang mga kapaders. Oy, sumuot na, di na makita. Woo, sayang pa yung tingalig, hindi na nagpakita. Ikot-ikutin ko lang ito at baka makita ko na laang. Sayang yung mga kapaders, hindi ko nahuli. Ah, mali yan. Ito na laang. Bukawin or kanuping. Palilipasan ko muna ng mga ilang oras. Saka ko babalikan yung butas na yun mga kapaders. At baka lubas na lang kung sakali. Sayang yung malaking isda. Hanap uli. Ano ito, balawis. Sumalubong. Sige, ikot. Wag lang mga kabunot. Ayan mga kapaders, nagpipilit. May salta man itong barabalawis. Kaya lang medyo madalang mga kapaders. Kahit madalang naman, super laki naman ng mga danggit dito. Talagang malalapad pa sa kamay ko mga kapaders. Ito, estimate ko na ito, mga 3 piraso 1 kilo. Ganito kalalapad. Kaya hanapan natin ng kasamahan. Makita ko lamang mga kasamahan ito. At para magandang panain, hanap ulit tayo. At na ito, balawis ulit mga kapaders. Malapad na naman. Pandaradagdag, salamat Lord. Kahit isda laang, kahit walang kulambutan, ayos na, masaya na kami. Ang importante, may pambinta bukas. At malakas ang dagat, kailangan ang maraming bigas. Hanapan natin uli. Yan sa unahan. Na ito, danggit uli mga kapaders. Nakatago. Tinamaan din. Ayos na ito, pandaradagdag. Sigurado, ganitong isda, hanap-hanap lang mamimili. Hanapan pa natin ang kasamahan. Na ito, tunong mga kapaders. Gitik, pang-ulam. Pandaradagdag mga kapaders. Sa dalahin ng aking nanay pag-alis. Dalahin sa iyong panta, pang-ulam ng aking kapatid. Yung huli ko ng isang gabi, kakaunti pa mga kapaders. Baka ngayon madagdagan at para makapuno lamang sa isang maliit na ice cheese. Ay, ito pa.
Pandagdag, pampadala. Kanuping or bukawin mga kapaders. Estimate ko dito mga 200 grams. Pandagdag, pangulam ng aking kapatid. Delikado hindi papayagan ng Coast Guard ang bangkang pabiyahe bukas. Na ito, isda uli. Pambinta ito mga kapader. Snapper na naman. Huhu! Kwartang linaw na. Nagsisinyas ang kasamahan ko. Para yatang malakas ang dagat mga kapaders. Kaunting oras na lang, maahon na rin kami. Bukawin na tagpian mga kapaders. Ayan. Kaya ito tinawag na tagpian, may tagpi na kulay itim sa balugbog. Marami kayang klase kaya ang mga bukawin, kahit mga ibang isda. At naroon sa unahan mga kapaders. Uy, dami mga bukaw. May isa pa mga kapaders. Uy, dalawa pala yun. Ito munang isang malapit sa akin. Siguraduhin ko na ito. Naroon mga kapaders. Butit nakita ni Kadabs Rico. Pinana niya yung isa. Dalawa ang napana kong bukaw. Masarap itong pang-ulam bukas mga kapaders. Paksiw na maasim-asim. Sigurado ito. O kaya sabawan namin pag uwi. Makatikim tayo ng sinabawan na ito mga kapaders. Ganitong isda talaga, nalingas ang mata na ito sa gabi. Ating hanapan at baka mayroon pa lamang. Pakita ka. Uy, kulambutan mga kapaders. Maisang kilohan na ito. Panain ko na rin. Pandaradagdag na naman. Woo! Makaisang dive lang. Susulitin namin ngayong gabi ang isang dive. At delikado hindi kaya na magdalawang dive mga kapaders. At na ito pa. Giti ka dyan, malaguno. Masarap tong sabawan din mga kapaders. Ganitong klaseng isda sa amin, ang kilo nito 120 mga kapaders, malaguno. Pero sa ibang lugar, mahal ang kilo nito. At mayroon pang isda, manitis. Ayun, lumapit. Aroy, sala, hindi tinamaan. Ito na lang mga kapaders, tagpian, na kulay dilaw. Yan, nagdudugo na mga kapaders. Tinamaan sa gitna ng katawan. Ay, sabog dyan ang bahay tayo mo. Magagandang koral sa tinataguan ngayon ng mga isda. Palibasa malakas na ang dagat mga kapaders. Alam din ng mga isda pag malakas ang panahon, nahanap sila ng magandang pistong tataguan. Pagbibigyan yata kami ngayong gabi, karamihang napana namin, halos pambinta. Maghahanap na naman tayong isda. At na ito, turutot mga kapaders. Tayo, sala. Papanain ko uli. Tinamaan din. Dagdag pang ulam mga kapaders. Ayan. Namuti at nangitim. Antikabilang kabaak ng katawan hanggang ulo. Hanap uli. At na ito, bigan or matampusa. Medyo malikot lang. Tinamaan din kahit malikot. Pandaradagdag. Salamat na naman Lord. May pandagdag pambigas na naman kami pag naibinta.
Sana may kasamahan pa itong bigan. Hanapan ko pa. Bahay ng Dara or Nemo. Ohoy, kulambutan. Andito lang pala mga kapaders. Pangalawang pana. Malaki-laki na ito mga kapaders. Sobrang 1 kilo na ito. Testing ko ito ipadala sa aking kapatid para makatikim lamang siya ng kulambutan. Mahilig rin kayo magluto ng kulambutan yung aking kapatid na yun, magkalamares. Ito, papadala ko sa kanya. Makakaulam siya ng kulambutan. Hanap na naman tayo. At na ito, nasa butas ng buhangin, nakadapa. Balawis, malaki. Pandaradagdag, sige ikot. At hindi ka dyan makakabunot. Parang ilisin ng helicopter mga kapaders, matining. Ganito talaga pag hindi nagigitik ang balawis. Aba, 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 iba ng kulay ng dagat mga kapaders. Na ito, malaking kanuping. Yung taga-buhangin, nagtago na sa butas. Nag-evacuation na mga kapaders. Ito lang ang problema, nakatalikod. Try rin ko kaya ito. Bahala na kung tamaan sa hindi. Wag lang makabunot. Yun mga kapaders, nagsagipit na sa butas. Sisiguraduhin ko ito yung mga kabunot. Malaki ito mga kapaders. Ayan o. Makalating kiluhan ito, estimate ko. Ay, masama ang tama. Nangitim ang kaputol na buntot mga kapaders. Hanap ulit tayo. Oy, na ito na mga kapaders. Lubas na sa butas. Babalik ka pa sa pinanggalingan mo. Narambangan ko mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Sabi ko na, lalabas rin sa butas yun. Binalikan ko mga kapaders yung pinagsuotan. Wala na sa butas, nakalabas na palan. Sinasabi ko na, matsambahan din kita, may tsimpuhan ka din. Malakas na ang dagat mga kapaders, medyo malabo na. Oy, na ito pa, nakalas ball. Sibungin, lapu-lapu, orsono. Woohoo! Ay mga kapaders, maahon na rin ako at mauwi na. Isang dive lang, ayos na ito. Makakadilensya na rin ng pambigas bukas. Hanggang dito muna ay pamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Na ito na mga kapaders, aming huli. Sa isang dive laang. Ayos man, nakachamba. Malaking bukaw, malaking danggit. Buti na lang at lumabas sa butas yung malaking tingalig. Nahuli ko rin, sabi ko na. At lalo sa talabas sa butas yun. Balikan ko yung pinagsuotan niya, nakalabas na pala sa butas mga kapaders. Ayan, pinipili na ng kasamahan ko. At itimbang na. At yung ibang isda mga kapaders, ipapadala sa aking kapatid sa Infanta. Makaulam lamang. Ayun, kulambutan. Kinain pa ng bukaw yung maliit na bigan. Nakaisang dive pa man tayo bago lumakas ang dagat.
Hindi tayo makakalaot na ito mga kapaders. Matagal-tagal tayo hindi makakalaot na ito mga kapaders. Medyo matagal ang bakasyon ng bagyo sa atin sa Pilipinas. Baka abutin pa ng Huwebes ang lakas ng dagat. Di baling malakas, huwag lang maglabo. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aming uulamin ngayong umagahan. Ayan. Tatlong bukaw, apat na danggit, isang dalagang bukid mga kapaders. Sasabawan namin ni Kadabs Rico para matanggal ang pagod pati ginaw ng dagat. Ito talaga ang gamot sa mga giniginaw. Sinabawan na isda at para pawisan. Masarap yan mga kapaders. Salamat Lord. Makakain naman kami ng masarap-sarap na ulam. Mga ilang araw na walang laot, sigurado ang sardinas na ito saka Lucky Me itlog. Eto na, tan tan tan. Luto na mga kapaders. Kain tayo mga manoy, mga manay, baradol. Kung sa Bicol, karakan kita. Sa Tagalog, kain tayong lahat mga kapaders. Sinabawan na isda. Higop sabaw. Sigurado yan. Tanggal ang pagod mo Kadabs Rico. Pati lamig ng dagat. Pag natikman mo yung mga luto kong yan, hindi mo makakalimutan. Pagkatapos ng sumandok, ako naman ang kakain mga kapaders.